Hey, what's up mga bro? Welcome back to the channel. Ngayong araw na to, i-release na yung ating Raider 150 FI. At papunta tayo ngayon sa may kasa. Malapit lang dito. Time check, 5:55. Kaya tayo natagalan mga bro dahil inantay pa natin yung unit. Galing pa kasi ng ibang kasa. Kaya ganun katagal. Tapos sinabayan pa nitong traffic na to. Kailan talaga nagmamadali tayo. May truck sa unahan. Eto na ah. Sige na bro, baba na muna. Akit paket to. Wow, matte red. You know. <laughs> Matte red. Ayun mga bro, ito na yung ating unit. Oh, black. Teka lang. Yung remote ko pala. Okay, so ito na yung ating Raider FI PDI.
PDI kita, sir. Ang ano ba to? 680.
Sineset ang oras. Ikutan muna natin yung Raider FI. Ganda. Ang ganda. Mauna ka? Ah, kalo. Gas tayo dun.
Sir, pwede lang kita, ano, patayin ko muna, ano.
Sige po.
Sir, marunong ka naman magsusi ng motor, ano, sir? Sir, ang pagsusi, sagad mo lang ganyan, then, press mo lang yung clutch, push start, sir. Bali ito, sir, dito naka-automatic yung ilaw nito. Bali ito yung sa ilaw niya, sir. Yan, low light, then high light, then high beam, sir. Check natin, sir, yung mga ibang accessories gaya ng signal light. Kaliwa po, check natin sa harap. Gumagana. Gumagana naman, sir. Sa likod din po. Gumagana rin, sir. So, yung kanan side naman, sir, ang signal light, gumagana rin po sa likod. Then yung sa harap din naman po, gumagana rin, sir. Preno naman, sir, brake light natin sa front. Kung gumagana po. Gumagana, sir. Then yung brake sa likod, gumagana, sir. Sir, bali ito, wag muna pa-installan ng kahit anong accessories, ano. 1 year, sir. Kasi once na pina-installan natin ito ng ibang accessories, pinakailaman yung wiring, mabovoid warranty natin dito sa 1 year.
Pero sir, kung bolts lang papalitan, gold bolt yun.
Bolts pwede naman po. Basta wag lang po yung electrical wiring.
Okay.
Within 1 year, wag nyo mapapalitan, sir.
Opo.
Busina naman, sir. Ay, gumagana, sir. Sir, bali ito, automatic na ito, nakaset na yung oras. Bali, 6:20, 6:20 rin sa akin. Tama po. Tapos, 0 kilometer, wala pong itinakbo, 0 po lahat yan.
Ayos, bagong-bago.
0, bagong-bago, sir.
Batang-bata.
Testingin natin, sir, yung odometer kung gumagana. First gear lang ako, sir. Bali, sir, baka magulat kayo, baka tumiilaw pag tumataas RPM, sir. Natural yan, sir, ngayon sa bagong labas ng Raider FI. Once na pumalo ka ng 5, iilaw na RPM. Ibig sabihin, tumataas RPM. Pinaka-limit niyan, sir, nasa 11.
Pero pwede siyang palitan, no, yung RPM niya kung gusto mong pataasin.
Oo, sir. Pwede pa baguhin yan, sir. Pwede mo paset. Pwede mong gawin, patin. Pero pinaka-ano niyan, 11, sir.
Okay.
Bali, sir, dito may compartment ka, lagayan naman to ng docs. Gaya ng papel, anything, gaya ng pera, wallet, pwede po dito.
Tapos sir, dalawang susi sa inyo sir. Bali yung isa tago nyo muna. Then isa.
Sige po. Ayun na yun, ang ganda.
Hindi, gusto mo sir, habang ano, habang minomontage mo, nakabukas ang ilaw.
<laughs> Pwede sa bahay na rin eh, no?
Oo. Oo sir. Ayun. Pwede na rin sir, para ano, ikat mo.
Testing natin. Ito yung ating first start nitong ating Raider FI, no? Ay pala ito. Hindi pala nakalock. Yon. Tapos, pre, paki-press nga yun. Yan. Ayan, ikutan naman natin. Oh. Naka-neutral pala.
Nakakampi.
Oh, ang bilis ah. Ang bilis ng pasok agad ang neutral.
So, ano lang ano sir, gear.
Lambot. Okay, panalo. <laughs> Raider FI.
Tapos
Alright, so ito na yung Raider 150 natin. Magpapagasa tayo. Full tank agad. Okay na sir, pwede rin. Oh. Oh.